Yo, mga tol, welcome sa Double K TV, ang inyong numero unong source para sa pinakabagong boxing updates. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang nalalapit na laban ni George Ferocious Kambosos Jr. kontra sa Indonesian veteran na si Daud Chino Yordan. Sino kaya ang magwawagi sa bakbakang ito? Tara, alamin natin. George Kambosos Jr., ang pagbangon ng isang mandirigma. Matapos ang sunod-sunod na laban kontra sa mga bigating boksingero tulad nina Devin Haney at Vasily Lomachenko, si Kambosos 21-3, 10 kos ay nagbabalik sa kanyang bayan sa Sydney para patunayan muli ang kanyang kakayahan. Ang laban na ito ay magiging kanyang unang pagkakataon na lumaban sa sariling bayan mula noong 2016. Bad left hook, Daud Yordan, ang Indonesian senador na may matinding pangako. Si Daud Yordan, 43-4, 31 kos na kilala rin bilang The Boxing Senator, ay hindi basta-bastang kalaban. Sa edad na 37, dala niya ang karanasan at determinasyon sa laban na ito. Matapang niyang sinabi na tatapusin niya ang karera ni Kambosos na nagpapakita ng kanyang kumpiyansa at determinasyon. Bad left hook, ano ang dapat abangan? Estilo ng laban, si Kambosos ay kilala sa kanyang mabilis at agresibong estilo, samantalang si Yordan ay may malakas na suntok at matibay na depensa. Karanasan, bagamat mas bata si Kambosos, dala ni Yordan ang mas maraming laban sa kanyang record. Motibasyon, parehong may matinding dahilan para manalo, si Kambosos upang makabalik sa tuktok, at si Yordan upang patunayan na kaya niyang talunin ang mas batang kalaban. Ang tanong ngayong, sino ang nagwawagi? Makakabangon ba si Kambosos mula sa kanyang mga nakaraang pagkatalo? O si Yordan ba ang magpapakita ng kanyang lakas at tatapusin ang karera ni Kambosos? Comment down below mga tol. Ano sa tingin nyo? At huwag kalimutan i-like at i-subscribe ang Double K TV para sa mas marami pang boxing updates.